Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Pakinggan nga ninyo ang kahulugan ng talinghaga tungkol sa manghahasik. Ang mga nakikinig ng salita tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi nakakaunawa nito, ay katulad ng mga binhing nahasik sa tabi ng daan. Dumating ang masama at inagaw ang nahasik sa kanilang puso. Inilalarawan ng binhing nahasik sa kabatuhan ang nakikinig ng salita at masayang tumatanggap nito kaagad. Ngunit hindi ito tumitimo sa puso nila, kaya't hindi sila nananatili. Pagdating ng mga kapighatian o pag-uusig dahil sa salita, agad silang nanlalamig. Inilalarawan naman ng naghasik sa dawagan ang nakikinig ng salita, ngunit naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito, at naging maibigin sa mga kayamanan, ano pa't ang salita'y nawalan na ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi makapamunga. At inilalarawan ng naghasik sa matabang lupa ang nakikinig ng salita at nakauunawa nito. Sila'y namumunga, may tig-100, tig-60, at may tig-30. Pagsasadiwa. Pakinggan nga ninyo ang kahulugan ng talinghaga tungkol sa manghahasik. Sa ating mabuting balita, waring sinasabi ni Jesus sa atin na walang saysay ang pagpapaliwanag ng talinghaga tungkol sa manghahasik sa mga taong hindi naman inihahanda ang puso sa pakikinig sa salita ng Diyos. Kung hindi handa ang puso, maaaring hindi rin maisapuso ng mga makikinig ang paliwanag na maaaring ipahayag ng nangangaral tungkol dito. Kailangan ang tamang paghahanda sa mga pusong hahasikan ng salita. Kaya inilalarawan sa mabuting balita ang nangyari sa mga binhing nalaglag sa tabi ng daan, sa lupang batuhan at sa lupang dawagan. Tanging sa lupang inihanda lamang lumago at namunga ang mga binhing inihasik. Kung kaya't magsisilbing pagsasayang lamang ang paghahasik ng mga binhi sa mga lupang hindi binungkal at inihanda sa paghahasik ng binhi.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.